Bitter ba ang love life mo? Malamig ba ang Valentine's mo? Wala kang ka-date ngayong February 14? Simpait ba yan na ampalaya na niluto ko? Halika po, samahan niyo ako magluto. Ingredients: bawang, sibuyas, kamatis, at chorizo na longganisa, at dalawang medium size na ampalaya. Very healthy food po ang ating lulutuin ngayon. Ayan, inuna ko pong lutuin yung chorizo, dalawang piraso lang po. Pwede din pong giniling ang sahog niya or kahit wala po siya. Optional lang naman po yun. So, nilagay ko na po agad yung bawang. Minekos-mekos ko lang po hanggang lumabas ang aroma ng bawang. At isinunod ko na po agad yung sibuyas. Minekos-mekos ko lang din po hanggang lumabas ang aroma ng sibuyas. Ayan. And then, isinunod ko na po agad ang kamatis. Halo-halo lang po at pinagsama-sama ko na po siya hanggang sa lumambot yung kamatis. Napakadali, budget-friendly, swak sa budget. Kayang-kaya ng mga nanay lutuin ito at napaka-healthy food po ang ampalaya. Ayan. So, yung ganyan na po yung itsura niya, malambot na din yung kamatis. Inilagay ko na po yung ampalaya. Ayan, hinalo-halo ko lang po. Ayan, pinalambot ko yung ampalaya for about mga 5 minutes. Minekos-mekos ko muna. Pero bago yan, tinimplahan ko na muna ng mga pampalasa. Nilagyan ko po siya ng pepper at konting magic sarap. Yan lang po, dalawa lang po yung pinantimpla ko sa kanya. Ayan, pinakulo ko pa po siya, 5 minutes ulit. And then, hinalo-halo ko po siya. Gumamit din po ako ng isang pirasong egg. Binati ko po muna siya. Ayan, malambot na po yung ampalaya at inilagay ko na po agad yung itlog. Halo-halo lang din po ng konti. Mga niluto ko pa po siya, mga 5 minutes. And almost done. My own version, ginisang ampalaya, tikiman time.
Masarap. Hindi po siya mapait. Thank you for watching. Hope you like it. Happy Saturday!